Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa pangalawang serye ng Munting Pagninilay, handog ng Kapahayagan T V at U G C, ang UNDAS Serye twenty twenty-five, Pag-asa, Pag-asa, Paano Ka Ginawa? Noong nakaraang episode ng ating UNDAS Serye, pinagbulay-bulayan po natin ang kahulugan ng tinatawag na All Hallows Eve, kung saan pinapatunay na hindi gawing takutan ang Halloween, kundi ito'y banal na sagrado. Banal ang Halloween. At ngayon po, ating pong pagnilayan tungkol po sa pag-alala sa mga banal na tao ng simbahan or tinatawag na All Saints Day. Ika nga, Solemnity of the All Saints. Bakit All Saints Day? Sapagkat marami mga unang Kristiyanong nananampalataya kay Kristo Jesus na naglilingkod sa Panginoon sa pamagitan ng ating banal na simbahan. Ilan sa mga personalidad na nakibahagi at naging parte ng ating simbahan ay sina San Lorenzo Ruiz de Manila, San Pedro Calungsod de Cebu, San Padre Pio, ganon din si Saint Faustina Kowalska, at ang pinakabagong banal na dineklara ni Pope Leo the fourteenth, si Saint Carlo Acutis. Sila ang mga banal na tao na buong pusong nananalig at nanampalataya sa Panginoon. Sila ang mga itinakdang mga tao na masasabi nating mga tunay na pananampalataya ng Diyos.
At magkaroon ng tunay na katapatan na galing sa ating Panginoon. Pagmasdan po natin ang tunay na kahulugan ng All Saints. Ang mga banal na tao ay pinababanal ng Diyos at patuloy na maunawaan kung bakit sila'y mga buhay na mga banal na tao or mga tinatawag nating living saints of the Catholic Church. Isip-isipin po natin ang uh, kahulugan ng uh, mga banal na tao. Sabi nga ng ating Panginoong Hesus, pabanalin mo sila sa pamamagitan ng katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Banal ang mga taong unang nananalig at nanampalataya sa ating Panginoon. At patuloy nating sariwain ang kanilang dedikasyon sa ating banal na simbahang Katolika. Kung paano itinaguyod ang pag-ibig ng Diyos, kung paano nila itinatag ang pananampalataya, at paano nila isinusulong ang tunay na pagkakaisang bigay ng banal na Espiritu. Kaya sa tulong ng Panginoon, sila'y binigyan ng pag-asa na sila'y mamuhay tulad ng kabanalan ng ating Panginoong Hesus. Ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Kung nagustuhan niyo po ang munting pagninilay na ito, share to everyone and continue to proclaiming His word through social media. Samahan niyo po ko sa ikatlo't huling pagninilay tungkol sa pag-alala ng mga kaluluwa ng mga naunang mahal sa buhay natin o tinatawag na All Souls Day, Todos los Difuntos.
Samahan, samahan niyo po ko muli sa ikatlo't huling serye ng ating munting pagninilay, handog ng Kapahayagan T V at U G C. Undas Serye twenty twenty-five. Pag-asa, Pag-asa. Paano ka ginawa? God bless everybody.